Magandang araw sa inyo mga ka-viewers, mga kabutingting.
Mommy, alam kong mahal na mag-alaga, pero wala pa rin tatalo pag kumpleto ang sustansya.
Nawa sa video pong ito ay
Ituloy ang gatas with Alaska.
kayong lahat ay nasa mabuting kalagayan.
Binabantayan sa presyo 9 pesos SRP.
Naway patuloy kayong ginagabayan ng ating master na Papa God na nasa taas.
Idea
Okay mga ka-viewers, sa araw na ito ay mayroon po tayong gagawin. Salamat naman at may dumating na biyaya sa araw na ito. Nawa kayo rin ay magkakaroon din ng mga ganitong biyaya para naman pare-pareho po tayong makakatanggap ng mga biyaya mula sa itaas. Mga ka-viewers, maraming salamat sa inyo at andyan pa rin kayo. Mayroon po tayong gagawin ngayon. Ito po ang ating gagawin. Ito po ay TCL. Okay mga ka-viewers, mga kabutingting,
Para malubat naman.
ipa-plug in po natin at nang ating malaman kung ano po ang kanyang issue. Pipindutin po natin ang switch.
Okay mga ka-viewers, kung makita nyo,
Kung makikita nyo may power na yan.
nakailaw na. So, ilaw na, mag-iilaw itong binili nating receiver.
Pipindot natin ang kanyang switch at titignan nyo. Kung makikita nyo mga ka-viewers, mga kabutingting, ay
Viewers, umilaw, di ba? So, ibig sabihin, tama yung pagkabit natin
dagliang sumilyap ang kanyang logo at nawawala rin kaagad.
ng supply. So, ngayon, ang gagawin natin susunod ay
At kung gaganunin natin ang kanyang screen ay wala pong reflect ng ilaw.
kanyang left and right ay ibalik natin. Kailangan pag kinabit natin yung kanyang left and right ay kasabay natin.
So, ang ganitong klaseng issue mga ka-viewers ay mga kabutingting ay
Ngayon, kung ito ay mayroon naman siyang input sa
maaaring may problema sa backlight ang TV na ito. Ngayon atin pong bubuksan ang kanyang likod at nang malaman po natin kung ano po ang kanyang problema.
auxiliary, sa auxiliary na lang natin padaanin yung kanyang input nitong yung pinaka-output nitong ating
Okay mga ka-viewers, pinahiga po natin pinataob po natin ang unit para makita nyo po ang model nito. Ito po ang kanyang model oh, at ang kanyang sukat. Ito yung kanyang brand at ang kanyang model ay ganyan po, 40S 49000. Okay mga ka-viewers, at maraming salamat sa panahon dahil medyo hindi po masyadong mainit ang panahon ngayon. Kung makikita nyo po ang panahon natin ngayon mga ka-viewers ay maganda, makulimlim at hindi po mainit kaya maganda pong gumalaw. Okay, bubuksan po natin ang takip at nang ating malaman kung ano po ang nagiging problema ng TV na ito. Bubuksan natin mga ka-viewers, natanggal ko na yung mga tornilyo niya.
Ayun, kung makikita nyo ay maalikabok pa ang loob nito. So malamang unang sira pa siguro niya ito at ngayon pa lang nabubuksan, kaya siya ay maalikabok. Okay mga kabutingting, mga ka-viewers, atin muna siyang linisin at nang malaman natin kung ano ang pinaka-problema niya. Mga ka-viewers, sa mga nagtatanong kung bakit hindi natin ila-live ang pag-cover ng pag-repair ng TV na ito, para po ito sa mga nagtitext sa akin na sila po ay walang kakayahan na manonood ng palabas na sobrang haba. Kasi makita nyo naman mga ka-viewers, pag tayo ay nagla-live na gumagawa ay talagang mahaba nga naman yung pag-covered ng paggawa ng TV. Yun po ang sabi sa akin ng isang texter. Kabutingting, baka naman pwede hindi naman puro live yung gagawin mo sa pagre-repair ng TV kasi nauubos yung load namin eh. Pagka halimbawa kami nanonood ng iyong video, ay nauubos yung load namin kasi sa sobrang haba ng live. Ngayon mga ka-viewers, mga kabutingting, bilang tayo ay hindi naman mahirap kausap at madali namang intindihin ang ibig sabihin nung nag-text sa atin, ay siya po natin gagawin. Oo nga naman, tama. Kung sakali nga namang humaba nga naman yung ating video, ay maaari nga naman na mauubusan sila ng load, at kung maubos yung load nila, ay hindi nila matatapos yung video natin, ay sayang naman. Eh, sayang din dahil unang-una hindi rin sila natututo. Ngayon, kung sabihin naman natin na nire-record na lang natin yung paggawa natin ng TV, at kung may pagkakataon naman mga ka-viewers, ay pwede naman nating, pwede rin naman tayo mag-live uli para lang medyo maipakita pa rin sa inyo kung papaano yung paggawa ng TV ng nasa live. Dangan nga lang kung minsan yung mga kapwa natin na mga viewers, na ibang viewers na nanonood ay malulungkot naman sila pagka ganun dahil unang-una ang isipin nila paano nila mapapanood ng buo kung ang load nila ay sakto lang at kulang doon sa palabas na pinapanood natin. Kasi alam nyo naman na ang ating video ay kung tayo ay mapapanood Manila ay talagang kailangan mo na may load o kaya may wifi ka. Eh, kung wala kang load saka wala kang wifi ay talagang hindi mo talaga magagawa o hindi mo talaga mapapanood ang video at malamang sa malamang hindi rin po tayo magkakaroon ng views kung hindi rin tayo mapapanood gawa ng wala nga silang load. Hindi naman kasi lahat ng tao o viewers natin ay may mga wifi. Yung iba dyan may load lang. Gusto nila tayong mapanood, matuto kung paano ang gumawa. Ngayon, kagaya niyan, may nag-text na ganun nga ang gagawin. Kaya sinusubukan natin na ganun na lang ang gagawin natin muna sa ngayon. Pero pag may pagkakataon po tayo ay magla-live din po tayo mga ka-viewers, mga kabutingting. Maraming maraming salamat po dun sa nag-comments at nag-text sa akin. Huwag kayong mag-alala. Kung ano man po ang gusto nyo, yun po ang aking gagawin. Dahil kayo po ang aking iniisip. Dahil sa gusto ko kayo na matuto kung paano yung dapat gawin kapag ka nagkaroon ng ganitong klaseng issue ng inyong mga unit. Okay, kung makikita nyo, nililinis ko na yung board. At kanina marami siyang mga alikabok. At medyo malinis na. Ngayon, magbo-voltage measurement tayo. Titignan natin kung present ba lahat ng kanyang mga voltahe, lalong-lalo na sa kanyang backlight section. Kasi kung minsan mga ka-viewers ay lalo na dun sa mga marami nang nakasubaybay sa atin, alam na nila kung ano ang magiging problema ng ganitong klaseng issue ng TV. Ang sa atin lang naman, kung sabihin natin na alam nyo na yung iba, alam na, eh para lang dun sa iba pang hindi alam kung ano po ang talagang problema pag ganito ang nangyayari sa TV na lalabas yung logo tapos hindi tumutuloy yung kanyang voltahe. Okay mga ka-viewers, magbo-voltage checking tayo mga ka-viewers. Titingnan natin kung present ba ang kanyang mga voltahe para malaman lang natin kung ano ang dapat natin gawin nito. Okay mga ka-viewers, dito sa kanyang ano, Sa kanyang diode na ito ay mayroon, ang voltahe sa diode na ito ay mayroon siyang 12 volts. At dito sa isa pang diode may 71 volts. Sa isa pa uling diode may 71 volts. At dito sa isang diode ay mayroon din siyang 71 volts. At dito sa kanyang backlight connection patungo sa ilalim ay may 71 volts pa rin. At kung makikita nyo, pipindutin natin yung kanyang power. Titignan natin kung magbabago ba ang voltahe na yan kapag pipindutin natin yung kanyang power. At kung makikita nyo yung power o naka-standby, pipindutin natin at titignan nyo po yung tester mga kabutingting kung magbabago ba yung voltahe, kung tataas ba or magda-drop. Kung makikita nyo ay nag-86, nag-87 yung kabila, at yung kabila naman ay ganun din, okay. Tumaas ng bahagya yung kanyang voltahe, okay, nag-86, 87. Pero hindi siya nagba-backlight. Okay mga ka-viewers, kung makikita nyo normal naman, at sisilipin natin ang ilalim kung mayroon ba tayong mababakas ng kanyang, kung makikita nyo, wala oh. Wala siya mga ka-viewers. Wala siyang backlight. So meaning, pagka ganito ang problema mga ka-viewers, ay maaaring may problema yung kanyang backlight. Ganun pa man, para masigurado natin na may problema nga ang kanyang backlight ay ipa-plug out natin at bubuksan natin ang kanyang loob at nang matesting natin yung kanyang backlight kung talaga bang may problema or kung nagkakaroon ba ng issue ang kanyang backlight, kung kaya hindi siya makapag-produce ng ilaw para ang ating TV ay magliwanag. Okay mga ka-viewers, bubuksan ko muna ito, tatanggalin natin itong mga tornilyo na ito. Ito, yan, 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 saka yan, hanggang sa matanggal natin yung kanyang frame at ang kanyang LCD. At pag natanggal na natin ay matitesting natin kung ano po ang problema ng kanyang backlight.
Tatanggalin na natin itong isa mga ka-viewers. Tatanggalan natin yung tornilyo niya. Ayan yung kanyang ano, yung kanyang top board. Medyo marungis. Ayan yung isa. Ito pa isa mga ka-viewers, tatanggalin natin. Kung makikita nyo, ito yung kanyang top board mga ka-viewers, mga kabutingting. Okay. Okay, babaklasin natin. Ito yung kanyang top board. Ayan, natanggalan natin sa kanyang clip. At tatanggalin na natin yung kanyang mga tornilyo dito, mga ka-viewers, mga kabutingting, para maiangat natin ang kanyang frame. Ayun, natanggal ko na yung mga tornilyo niya. Ayan, mga tornilyo niya dyan, natanggal ko na. Makikita nyo, wala na siyang tornilyo. Okay, mga ka-viewers, natanggal ko na. Ngayon, ang gagawin natin ay atin ang ipatihaya at tanggalin natin yung kanyang frame. Sa pagtanggal ng panel mga ka-viewers, ingat-ingat lang, lalo na't mayroon tayong side coop dito. Ito ang mga dapat iniingatan dahil pag ito ay napunit ay maaaring magkakaroon siya ng issue sa kanyang LCD. Okay, tatanggalin po muna natin. Ito na mga ka-viewers, natanggal ko na mga kabutingting yung kanyang LCD. At iningatan kong maigi mga ka-viewers. Gaya ng sabi ko ay kailangan natin ingatan. Kasi kapag hindi natin iningatan yung ating ginagawa mga ka-viewers ay sa halip na tayo ang babayaran ng may-ari, ay tayo ang magbabayad kung masisira natin ang kanilang unit. Kaya kailangan ingatan talaga. Okay mga ka-viewers, mga kabutingting. Ito na mga ka-viewers, natanggal ko na oh. Ito tinanggal ko to oh. Ito tinanggal ko to mga ka-viewers, mga kabutingting. Ito po yung cover dito sa ating reflector. At kung makita nyo ay naangat na siya. At nilagay ko na siya doon mga ka-viewers. Kung makita nyo ang kanyang mga ilaw ay ganito lang ang mga ilaw ng kanyang backlight. Okay, titistingin natin. So na mga ka-viewers, tatanggalin na natin to. Napakahirap baklasin itong ano na to. Yung pinaka-cover ng backlight niya, hirap baklasin. Napakaraming pinagdaanan. Okay, ito po yung kanyang backlight mga ka-viewers. Titistingin natin para malaman natin kung ano ang problema nito. So na mga ka-viewers, titistirin natin yung ilaw. Kung makita nyo yung isa umiilaw. Ngayon, itong pangalawa, umiilaw siya, di ba? Umiilaw. Pero yung pangatlo mga ka-viewers, mga kabutingting, ay hindi na umiilaw. Oh. Okay mga ka-viewers, kung dito mo siya titistirin, ay umiilaw. Umiilaw pa siya. Pag dito mo tinitister, umiilaw. Pero, pag dito, ayaw na. So, ang issue nito mga ka-viewers, kung makikita nyo, paliwanag ko na lang mga ka-viewers ha, kasi hindi tayo live eh, kaya hindi nyo nakikita yung galaw ko ng buo dahil hawak ko yung cellphone, hawak ko yung tester, wala naman akong kasama na maghahawak ng camera. Papakita ko sa inyo mga ka-viewers na umiilaw ito, ito umiilaw. Okay? Umiilaw ito at saka ito. Pero ito, itong pangatlo hindi na umiilaw at saka ito pang-apat hindi rin. Dito, lahat dito, mula dito hanggang dito, hindi siya umiilaw. Dito naman, ganun din, hindi umiilaw, pero dito, umiilaw dalawa. Dito naman, dalawa rin ang umiilaw. Pagdating dito, dalawa ang umiilaw. Yung iba hindi umiilaw. So, ibig sabihin mga ka-viewers, halos pundido na lahat ng ilaw niya. Kaya ang gagawin natin ay papalitan na natin lahat ng ilaw niya para sure tayo na okay na lahat. Dahil kung tataniman lang natin siya ng ilaw, kung alin yung pundido ay baka hindi naman tumagal. Kaya mas maganda palit lahat. Okay mga ka-viewers, ang voltahe po ng ilaw ay 6 volts. Kaya papalitan natin siya ng 6 volts na backlight para mas dun sa kanyang dating ilaw. Okay mga ka-viewers, hahanap lang muna ako ng backlight na pamalit dito.
Tinawagan ko pala muna yung may-ari. Ang sabi ko, kasi ang sabi ng may-ari sa akin kanina nung pagdala ng unit na TCL na ito, ay kung maaari, tatawagan muna siya kung ano ang problema at kung magkano ang aabutin. Ang sabi ko sa may-ari mga ka-viewers, halos lahat ng kanyang backlight ay pundido na. Ngayon, ang sabi ko sa kanya, gusto mo bang gawin? Palitan lahat ng backlight kasi pundido na eh. Ngayon, kung gusto mong palitan ng backlight, palitan natin. Pwede naman siyang, binigyan ko kasi siya mga ka-viewers ng option eh. Pwede naman nating taniman na lang yung TV mo, kung alin yung pundido, yun na lang ang palitan natin. Mura lang ang singil ko sa'yo kung yun ang gusto mo. Pero kung papalitan natin lahat ng kanyang backlight at para bago sa uli ay pwede rin naman. Ngayon, nagkasundo kami na ayaw naman niya na tataniman lang yung kanyang TV ng backlight gawa ng baka nga naman hindi tumagal. Ang gusto niya, papalitan ng mga bagong ilaw or basta palitan ng mga backlight. Sabi ko sige. Kaya lang ang sabi ko sa kanya, wala akong available na backlight. Kung ipapakita ko sa kanya, ito yung backlight na available ko mga ka-viewers. No? Ito lang ang available ko na backlight. Kung bibilangin nyo ay nasa 15 piraso lang ito mga ka-viewers. Ang backlight na ito nasa 15 piraso. Yung kanyang backlight ay kailangan na mapalitan lahat. Bali, 8 kada isang strip. So, 8 times 3 ay magiging 24 ang ilaw. Ang sabi ko sa kanya, 24 ang ilaw lang kailangan ng ilaw mo ng backlight. Sabi ko, wala akong available na backlight ngayon. Kasi mga ka-viewers, tinatamad naman ako na pumunta ng Raon para bumili ng ilaw kasi mainit eh. Ang sabi ko sa kanya, pwede nating palitan lahat yung 15 piraso nito. Ito talaga bago ito. Ngayon, mayroon akong hindi bago. Kumbaga, hahaluan na lang natin silang hindi bago, pero okay pa naman din. Ang backlight na ito ay ito naman yun. Oh.
Same lang siya na 6 volts din naman. Hindi siya bago pero gano'n naman talaga yung mga ka-viewers eh. Ito, bago rin naman ito nung aking makuha sa pinagmulan. Kasi ang issue ng pinagtanggalan ko ng backlight na ito ay basag yung kanyang LCD. Gaya nga nag-away ngayong mag-asawa at ang tinamaan yung TV na halos hindi pa nga umaabot ng isang buwan yung TV na bagong bili. At nag-away sila, eh, nabasag at hindi naman din nila pinagawa yung TV nila dahil mahal nga ang abutin. Kaya ang ginawa ay bininta na lang sa atin yung mga pyesa. Kung sasabihin natin na ito ay bago, bago rin naman kasi wala pa rin namang isang buwan. Dangan nga lang kahit sabihin mong bago nga ito, at least second hand pa rin kasi nga hindi nga siya talagang galing sa bilihan. Kumbaga, tinanggal galing sa TV na basag. Hindi kagaya ng ito ay talagang bago siya. Kung makikita nyo ay talagang mayroon pa nga siyang mga pandikit sa likod. Okay mga ka-viewers, nagkasundo kami na gano'n na lang ang gagawin natin. Kasi ang sabi ko sa kanya mga ka-viewers, kung gusto nyo po, kayo na lang ang bumili ng backlight. Tinuro ko sa kanya ang bilihan sa Raon. Ang kanyang dahilan din ay ayaw rin niyang magbiyahe gawa nga ng unang-una, mainit nga talaga ang panahon. Eh, yung may-ari nakakotse naman eh. Eh, hindi naman dapat ganun dahil may aircon naman yung kotse, pero tinatamad siya dahil mainit nga eh. Okay, di nagkasundo kami na gano'n na lang. May bago naman tayong backlight, kulang nga lang. So 15 piraso eh, kailangan 24. So yung 9 na piraso ay dito natin kukuhain para lang makumpleto yung kanyang ilaw. Okay, gagawin ko na mga ka-viewers, gawa ng gusto raw nilang manood ng palabas na pangbata, yung Cocomelon. Eh, umiiyak na rin yung bata, nagmamadali din yung may-ari. Alam mo mga ka-viewers, kung isipin mo may kaya naman yung may-ari eh, dahil nakakotse. Pwede naman lang bumili ka agad ng panibagong TV, pero sa panahon pala ngayon eh, talagang kung hanggat maaari, kung talagang kailangan magtipid ang tao, magtitipid para lang mayroong maisisave na kunti man lang sa kanilang sweldo siguro. Siguro kahit sabihin nyo namang di kotse yung mga yan eh, yung iba dyan eh, hulugan or utang din naman ang pinagmulan. Kaya nagkakaroon sila ng ganyang gamit. Nakita nyo, naikabit ko na. Ito, yung bali 15 ay mga bago lahat. Okay, naikabit ko na yung LCD, mga ka-viewers, mga kabutingting. Sa pagkabit ng LCD, kailangan zero. At wala dapat na nakalagpas. Walang dapat na nakauwang.
Okay, naisalpak na natin mga ka-viewers, mga kabutingting. Ito final test ay okay, naisalpak na. Si-switch on natin. Yun. Lumabas na yung kanyang logo at hindi na siya nawawala. Okay, final test mga ka-viewer, mga kabutingting. Kung makikita nyo, ang TV ay naglabas na yung kanyang logo at okay na. Okay mga ka-viewers, okay na ang TV. Maganda na ang pagkakagawa. Iningatan nating maigi, lalo na ang kanyang LCD. At kung makikita nyo ay pantay naman ang liwanag ng kanyang ilaw. Okay na mga ka-viewers, gawa na. Gaya ng sabi ko kanina ay gagawa muna tayo ng mga video na record. Kasi mayroong nag-request sa atin na kung maaari ay huwag muna mag-live dahil hindi kaya ng kanilang <laughs> load. Pero kung may pagkakataon, magla-live pa rin naman tayo. Mas maganda kasi ang live. Kaya lang ang live talaga mga ka-viewers ay half screen. <laughs> Hindi kagaya ng recorded ay full screen talaga. Kasi yun lang kasi ang kayang ibibigay ng live, yung half screen siya eh. Kaya wala tayong magagawa. Ngayon, at least kahit papaano, kung half screen man, kahit papaano, mayroon din naman kayong mapapanood kahit na. Okay mga ka-viewers, medyo mahaba na. Gaya ng aking sinabi sa aking vlog, kailangan mayroon tayong video na isang oras na gagawin para kung papanoorin man ito ng ating mga viewers ay kung matapos naman eh mayroon silang makukuhang isang 1 watts hour na isang oras. Okay mga viewers, nag-loading tayo bigla. Ano kasi mga viewers, sobrang init eh. Kung makikita nyo, napakainit ng panahon, no? Oh. Napakainit ng panahon. Medyo nasa raduhan lang tayo dahil inarangan natin ang TV ang ginagawa natin. Pero kung wala po yung TV na yan na inarang, mainit. Makita niyo yung TV iba ko dito, pinatay ko muna kasi ganun nga, mainit. Talagang hindi kaya sa pakiramdam kung mainit ang panahon. Okay, gaya ng sabi ko, kung hindi man umabot ng isang oras yung ating video, ay okay lang yon. Kasi kung paabutin natin ng isang oras yung ating video, baka mainip naman din yung mga viewers. Halimbawa, yung ating video ay umabot ng mga 20 or 30 minutes, o di Tayo na lang umaasa na mayroong dalawang viewers na manood sa ating video at tinapos, makakakuha rin po tayo ng 1 watch hour. Halimbawa mga ka-viewers ay yung ating video 30 minutes, halimbawa lang, at may nanonood. Kung isang viewer lang manonood ay hindi sapat para sa isang watch hour. Kailangan may isa pang viewer na manonood. Eh kung sakaling mag-viral tayo, halimbawa, eh, kung 100 tao ang manonood natin ng sabay-sabay, eh di maraming, maraming watch hour ang makukuha natin doon. Okay mga ka-viewers, sana maintindihan nyo. Record man ito at hindi naman umaabot sa talagang 1 hour na video at hindi naman natin kailangan kasi na isagad dahil baka naman mainip din yung ating mga viewers sa kapapanood at baka maubusan din sila ng load. Kasi kaya nga hindi nag-live muna at yung iba nga nauubusan ng load tapos magre-record tayo, hahabaan din natin. Hindi ganon din, wala rin, di ba? Useless din. Kaya kahit paano pagbigyan natin ang kanilang mga kahilingan. Pero kung may pagkakataon, mag-live pa lang. Okay mga ka-viewers, walang master ay nasa itaas. Tayong lahat ay matuto na laging lumapit sa itaas. Kahit na mayroong mga pagsubok na dumating sa atin ay huwag tayong sumuko. Go lang tayo. Started man tayo, eh, okay. Sa saan ba matatamo at mararating din natin ang hangganan ng ating pagsisikap. Okay mga ka-viewers, good luck until next upload. Mabuhay po kayong lahat at naway lagi kayong masigla, malakas, maligaya sa araw-araw ng inyong pamumuhay. I love you all. Good day.